Honor X nine B inilunsad na sa merkado. Narito ang special report.
Mahalaga ang cellphone sa pang-araw-araw nating buhay sapagkat ito ay ginagamit upang makipag-communicate o kaya naman sa mga dokumento sa ating trabaho. Kaya naman narito tayo ngayon sa launching ng Honor X nine B five G.
Dinaluhan ng mga content creators at ang ibang business owner ang paglulunsad ng panibagong modelo ng phone na Honor X nine B five G sa Marriott Hotel nitong nakaraang araw. Ang launching ay pinangunahan ni Pauline Amelinckx at ang pasabog na performance ng bokalista sa bandang Parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Sa pahayag ni Pau Oga, Public Relation Manager ng Honor Philippines, sinabi niya na ang Honor X nine B ay successor ng Honor X nine A.
Well, one of the qua- unique qualities of Honor X nine A and X nine B is actually the durability of the phone. So talagang matibay yung telepono.
Dagdag pa ni Joe P. Liboon, Brand Marketing Manager of Honor Philippines, ang pinagkaiba ng Honor X nine B sa iba pang mga makabagong teknolohiya sa panahon ngayon.
So many helpful features such as the one hundred eight megapixel lossless camera for photo and videography. It also has a water splash resistant feature that is helpful for people na, um, na, na nababasa yung phone pag tag-ulan or nahuhulog yung phone sa kapag naghuhugas ng pinggan. So things like that na na-expose yung phone sa, sa water.
Sa ngayon, ang Honor X nine B ay nagkakahalaga ng sixteen thousand nine hundred ninety-nine sa market.
At yan ang aking special report mula dito sa Marriott Hotel. Ako si Elaine Dimalanta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.